Ito kasi ngayon ang ginagawa natong si Sara Duterte. Naglilibot yan sa mga lungsod, sa mga syudad, sa mga probinsya, lalo na po doon sa mga kongresista na tumatakbo muli. Ang tinutukoy ko po mga kongresista ay yung mga pumirma sa kanyang impeachment, sa impeachment nga netong si Tambalustay. Oh, at pa-cute. May kasamang paninira, natural, normal na yan. May kasamang pagbabanta, pero sa isang banda, magpapakyut pa rin. Nakakala mo talaga, siya ang mabuti. <laughs> Magpapaalala na ang dapat daw iboto ay yung mga ganitong klaseng tao. Sabi niya kasi, dapat daw iboto natin or mali daw ang ugali ng pagpili ng mga leaders ng mga kababayan natin. Mali daw. Dapat daw baguhin na yung kaisipan natin kung paano magpili or pumili ng mga leaders ng ating bansa. Hindi daw dapat galing sa mga malalaking political families. <laughs> Pero ang totoo kasi niyan, akala niya or hindi niya alintana, hindi niya alam na bumabalik sa kanya yung tinatawag ba na bumerang, nagba-backfire kay Sara Duterte yung kanyang mga salita, yung kanyang mga sinasabi. Ito yung sinabi ng Pulse Asia President, parang bumerang nga eh. Sasabihin mo, huwag niyong gawin ito. Pero siya mismo ang gumagawa. Si Sara Duterte mismo ang tinatamaan. Minamaliit niya ang mga botante. Actually, pag natuto ang mga botante, baka di na siya iboto. Kasi kung totoo na, kung ang susundin ay yung kanyang sinasabi, kung noon pa man din yung kanyang sinabi, yung kanyang sinasabi ngayon, kung noon pa man din yan ay napaintindi na sa mga kababayan natin, sa mga botante, Pinoy na botante, hindi na sana tayo magkakaganito. Hindi na maluluklok si Digong, hindi na rin maluluklok sa pwesto, syempre, etong si Sara Duterte. Ganyan kalala, minamaliit kayo ng isang Sara Duterte. Ginagago kayo, kayong mga diehard lalo na ng isang Sara Duterte, pero tila ba tuwang-tuwa pa kayo? Anong klaseng kaisipan yan?